one. Pagbati. Magandang araw, mga kasama sa pagbabantay ng kalawakan. Ako ang inyong space weather narrator at narito ako para ihatid ang mga balita mula sa ating bituin. Mga balitang maaaring makaapekto sa ating teknolohiya, sa ating kalusugan at maging sa ating mga emosyon. two. Nakakaintrigang panimula. Nakatutok ang ating mga instrumento sa araw at ang senyales na bumabalik ay malinaw. Hindi ito isang ordinaryong linggo. Naghahanda ang araw na magpakawala ng sunod-sunod na matitinding solar winds at isang malaking tipak ng plasma na diretsong tumatahak sa ating planeta. Ang linggong ito ay magdadala ng mga geomagnetic na sorpresa at kailangan nating maging handa. three. Pangkalahatang pagtataya para sa linggo. Ang linggong ito ay magiging lubhang pabago-bago. Magsisimula tayo sa isang mapanlinlang na katahimikan, ngunit huwag tayong magpakampante. Papasok tayo sa isang panahon ng unsettled na kondisyon na mabilis na tataas patungo sa isang malakas na geomagnetic storm sa kalagitnaan ng linggo. May malinaw na panganib mula sa isang paparating na coronal mass ejection, C M E, na inaasahang tatama sa daigdig. Ito ay isang linggo ng pagtaas ng tensyon sa kalawakan. four. Maikling paliwanag na siyentipiko. Bago tayo magpatuloy, ano nga ba ang magnetic storm? Isipin ninyo ang daigdig na may hindi nakikitang panangga, ang magnetic field. Kapag ang araw ay nagbuga ng malakas na enerhiya, sa anyo ng solar flares o pagbuga ng bilyon-bilyong toneladang plasma na tinatawag na coronal mass ejection, C M E, ang enerhiyang ito ay bumibiyahe sa kalawakan. Kapag bumangga ito sa ating panangga, nayayanig ito at nagdudulot ng magnetic storm. Sinusukat natin ang lakas nito gamit ang K P index mula zero, kalmado, hanggang nine, matinding matindi. Ang mga antas na same ko pataas ay tinuturing ng isang bagyo na may sarili ring sukat na tinatawag na G-scale mula G one hanggang G five. Habang tumataas ang mga numerong ito, tumataas din ang posibleng epekto sa atin. four. Kalendaryo ng magnetic storms, pangunahing bahagi. Lunes, ikadalawamput ng Nobyembre, ang katahimikan. Bago ang bagyo. Ang linggo ay magsisimula sa isang minor or bahagyang pagkabalisa. Ang K P index ay nasa three na nangangahulugang unsettled o hindi mapakali. Ito ang mga nalalabing epekto ng nakaraang aktibidad. Walang G-level storm, pero ito ang panahon na dapat nating gamitin para maghanda.
Martes, ika twenty-five ng Nobyembre, pagtaas ng tensyon. Mananatiling unsettled ang ating magnetic field. Ang K P index ay aakyat sa four. Ito ay senyales na may papalapit na mas malakas na puwersa. Maaaring makaranas na ang mga sensitibong individual ng bahagyang pananakit ng ulo o hirap sa pagtulog. Miyerkules, ika twenty-six ng Nobyembre, ang unang daluyong. Dito magsisimulang maramdaman ang unang bugso. Isang high-speed stream mula sa isang coronal hole, isang butas sa korona ng araw, ang darating. Itutulak nito ang K P index sa antas singko. Opisyal na itong isang G one minor geomagnetic storm. Posible ang bahagyang epekto sa mga power grid at satellite operations. Huwebes, ika twenty-seven ng Nobyembre, pagdating ng shockwave. Ito ang simula ng pinakamalakas na kaganapan. Inaasahang darating ang shockwave o paunang pagtama ng coronal mass ejection na inilunsad ng araw ilang araw na ang nakalipas. Biglang tatalon ang K P index sa six, nakatumbas ng isang Sawi G two moderate geomagnetic storm. Ang mga sistema ng G P S ay maaaring maging hindi estable at posible ang mga problema sa high-frequency radio communication. Ang mga taong sensitibo sa lagay ng panahon ay tiyak na makakaramdam ng paglala ng kanilang mga sintomas. Pinakamapanganib na araw, Biyernes, ika twenty-eight ng Nobyembre. Ito ang araw na tatama ang pangunahing bahagi ng C M E sa daigdig. Inaasahan nating aabutin ng K P index ang seven na naglalagay sa atin sa isang G three strong geomagnetic storm. Ito ay isang seryosong kaganapan. Ang mga boltahe sa mga power grid ay maaaring mangailangan ng pagwawasto. Maaaring magkaroon ng mga maling alarma sa ilang mga safety device at ang mga problema sa satellite navigation at komunikasyon ay maaaring lumala. Para sa mga tao, ito ang araw ng pinakamataas na stress sa katawan. Posible ang matinding pananakit ng ulo, pagkahilo, palpitations, at matinding pagkapagod. Ito ang araw para mag-ingat ng husto. Sabado, ika twenty-nine ng Nobyembre, paghupa ng bagyo. Ang pinakamatinding yugto ay lilipas na, ngunit ang epekto ay mananatili. Ang ating magnetic field ay mananatiling storm level sa K P index na five G one storm sa unang bahagi ng araw at unti-unting bababa sa K P four sa gabi. Bagamat humihina na, mararamdaman pa rin ang mga epekto nito. Linggo, ika trenta ng Nobyembre, ang pagbabalik sa normal.
Magtatapos ang linggo sa pagbabalik sa unsettled na kondisyon na may K P-index na three hanggang four. Ang daigdig ay dahan-dahang bumabawi mula sa matinding pambubugbog ng solar wind. Ito ay isang window of calm, isang pagkakataon para makabawi ang ating mga katawan at teknolohiya. six. Mga posibleng epekto sa mga taong sensitibo. Inaasahan ang paglala ng pananakit ng ulo, migraines, pagbabago sa blood pressure, hirap sa pagtulog, at pangkalahatang pakiramdam ng pagkabalisa o pagkapagod, lalo na mula Huwebes hanggang Sabado. Sa kalusugan, ang mga may problema sa puso ay pinapayuwang mag-ingat dahil ang mga G three storm ay maaaring magdulot ng stress sa cardiovascular system. Sa teknolohiya, ang mga serbisyo ng G P S at GLONASS ay maaaring maging hindi tumpak. Posible ang mga pagkagambala sa mga signal ng radyo at telebisyon. May maliit na panganib din sa mga power grid, lalo na sa mga rehiyon na nasa mas mataas na latitude. seven. Mga praktikal na rekomendasyon para sa kalusugan. one. Uminom ng maraming tubig. Ang hydration ay mahalaga para matulungan ang katawan na makayanan ang stress. two. Bawasan ang asin at taba. Kumain ng magaan na pagkain para mabawasan ang bigat sa puso at mga daluyan ng dugo. three. Magpahinga. Kung maaari, iwasan ang matitinding pisikal na gawain sa Biyernes, ang pinakamalakas na araw ng bagyo. four. Ihanda ang gamot. Kung ikaw ay may maintenance na gamot para sa presyon o puso, siguraduhin madali itong makuha. five. Subukan ang relaxation techniques. Ang meditasyon o simpleng paghinga ng malalim ay makakatulong sa pagkabalisa. Para sa teknolohiya at araw-araw na buhay. I-save ang mahahalagang datos. Mag-backup ng mga file sa iyong computer at telepono bago ang Huwebes. two. Maghanda para sa posibleng power fluctuations. I-unplug ang mga sensitibong kagamitan sa Biyernes kung may napansing pagbabago sa kuryente. eight. Mahalagang paalala at pamamaalam. Tandaan na ang space weather forecast ay maaaring magbago ng mabilis tulad ng ordinaryong panahon. Ang aming ibinahagi ay batay sa pinakahuling datos. Patuloy naming babantayan ang araw para sa inyo. Para manatiling updated sa mga biglaang pagbabago at mga alerto, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Manatiling ligtas, manatiling handa, hanggang sa susunod na pagtataya.